Walang naitalang problema sa daloy ng trapiko o seguridad sa lungsod ng Cauayan sa pagbubukas ng klase ngayong taon matapos ipatupad ang Oplan Balik Eskwela 2025. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Public Order and Safety Division Chief Pilarito Mallillin, alas 6 pa lamang ng umaga ay nakaantabay na ang 42 mga tauhan ng POSD sa mga paaralan, kabilang na ang mga nakadeploy sa highway upang mamahala sa trapiko. Pinakamalaking populasyon ng Standalone National High School na may 7,000 na mag-aaral, bukod pa sa tinatayang 5,000 mag-aaral sa mga kalapit na elementarya. Sa kabila nito, naipatupad ng maayos ang no clogging of traffic policy maging sa mga lugar na dating itinuturing na traffic prone areas. Tuloy-tuloy ang pagbabantay ng mga POSD personnels sa bawat eskwelahan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante. Pinaalalahanan naman ni POSD Chief Mallillin ang mga magulang at estudyanteng gumagamit ng motorsiklo na magsuot ng helmet tuwing papasok sa paaralan upang maiwasan ang disgrasya at matiyak ang kaligtasan sa daan.
Mga parents, no? Bukas, every day na yan, no? Pinagbigyan namin sila kanina, no? Meron pa rin yung mga hindi makasunod despite of marami kaming mga information drive na to wear with them the helmet. May mga parents talaga na naghahatid na talagang mismo kahit yung mga anak nila naka sakay man sa likod or ano mang klaseng sasakyan na single motor yan, ha? Single motor. Kasi meron yung mga maliliit na bata. Bakit yung mga iba na parents, I appreciate, meron silang mga helmet ng mga anak nila. Pero yung mga iba, pinagbigyan lang namin sila, eh sige, wag muna tayo manghuli. Bigyan lang muna natin sila ng mga warning orders because tomorrow, manghuhuli na tayo talaga. Kung ikaw ay naghatid na parents, naghatid ka ng anak mo, estudyante, kailangan naka-helmet din yung mga bata. Kahit yung mga backride, lahat yan.
Yan ang naging pahayag at paalala ni POSD Chief Pilarito Mallillin.
IFM News.